Karamihan sa atin, humahanga sa mga artista o sino pa mang personalidad dahil sa angking galing nila sa pag-arte sa harapan ng kamera. Maaaring iniidolo mo siya dahil palagi kang napapaiyak o napapatawa, o kaya naman ay hinahangaan mo siya dahil napapatindig niya palagi ang balahibo mo sa tindi ng kanyang mga ginagawang mga stunts at galing pagdating sa mga bakbakan. Yung tipong hinding-hindi siya matamaan kahit paulanan pa ng bala, o hinding-hindi mapatay kahit sugurin pa ng isang batalyong kalaban. Ngunit sino nga bang totoong matitikas sa likod ng kamera sa labanang makatotohanan at hindi na scripted kung saan wala ng take two? Tatagal ka ba? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang hinangaan sa harap ng kamera dahil sa angking talento na kayang mangakit ng mga tagahanga. Naging action star sa harapan ng pelikula, ngunit lalo mo siyang hahangaan kung malalaman mong mas higit pa sa mga aksyon ang karakter niyang ginagampanan sa tunay na buhay, sa likod ng mga ilaw ng pinilakang tabing. Ang kwento ni Jose Parsons Agliam Nabiola Junior at ang maaksyong engkwentro laban sa mga akyat bahay gang. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Jose Parsons Agliam Nabiola Junior sa totoong buhay ay mas nakilala ng lahat sa mas pinadaling pangalan na Sonny Parsons. Siya ay isinilang noong ikadalawamput dalawa ng Agosto taong nineteen fifty-eight. Siya ay tubo sa ngayon ay lungsod ng Marikina sa Maynila. Una siyang nakilala noong mga huling bahagi ng dekada setenta bilang miyembro ng sikat na grupong Hagibis. Sila ang isa sa mga naging haligi ng Pinoy boy band dito sa ating bansa, na siyang naghatid ng di masukat na kaligayahan sa mundo ng entertainment nung kanilang kapanahunan. Napakarami nilang pinasikat na kanta at siguradong alam na alam mo pa rin ito magpasa hanggang ngayon kahit na millennials ka na. Ilan sa mga ito ay ang mga awiting Legs, Babae, Lalaki, at Katawan na naging theme song pa ng sitcom series na Palibhasa Lalaki.
Dahil sa kanilang kasikatang natatamo, lahat ng kantang nabanggit ay naisalin din sa pelikula na pinagbibidahan na rin ng mga miyembro ng kanilang banda noong taong nineteen eighty-one. At ito ay hango sa pinagsama-sama nilang pangalan na pinamagatang Legs, Katawan, Babae. Pero hindi nagtagal, bahagi pa rin ng dekada otyenta nang maagang mabuwag ang kanilang grupo at nagkanya-kanya na sila ng karera sa showbiz. Si Sonny Parsons ay tuluyan ng nag-artista at kalaunan ay naging direktor hanggang sa maging politiko na rin at sa huli ay naging kilabot ng mga kalaban ng batas. Naging action star siya bagamat hindi sa lahat ng pelikula ay ginagawa siyang pangunahing karakter. Pero ganun pa man, lutang na lutang pa rin ang kanyang tikas sa pag-arte. Ilan sa mga nauna niyang pelikula noong dekada otyenta ay ang Junior noong taong nineteen eighty-three, Sparrow Unit Termination Squad nineteen eighty-seven, Ambush, apat lima anim at Tirtir Gang noong nineteen eighty-eight, Uzi Brothers, Salisi Gang, Bare kwatro, Batang Cebu forty-five noong taong nineteen eighty-nine at patuloy siyang namayagpag noong buong dekada nobenta. Panahon kung kailan buhay na buhay ang aksyon sa pelikulang Pilipino. Maliban dito, naging bahagi din siya ng mga T V series na sinusubaybayan ng mga tao araw-araw sa telebisyon. Ilan dito ay ang Agila na nagsimulang ipalabas sa R P N nine bago siya lumipat sa A B S C B N hanggang matapos ang limang taong pag-ere noong nineteen ninety-two. Ang Connie Reyes on Camera na minsan na rin naitanghal na pinakamatagal na drama series sa loob ng kulang-kulang dalawang dekada bago ito maungusan ng Maalaala Mo Kaya paglipas ng panahon. At napakarami pang iba na mga palabas sa telebisyon ang kanyang kinabibilangan. Pero di batid sa kaalaman ng karamihan, mas kahanga-hanga ang personal na buhay ni Sonny Parsons. Ang buhay sa likod ng kumikinang na mga ilaw. Alam niyo bang si Sonny Parsons ay presidente at founder ng isang non-governmental organizations o N G O na tinatawag na Allied Forces of the Philippines Civilian Volunteers o A F P C I V na ang pangunahing gawain ay mga humanitarian mission at anti-crime operations na sakop ang buong bansa. Ibig sabihin, sila yung katuwang ng gobyerno sa mga nangungunang rumisponde kapag may mga kalamidad upang makapagbigay ng tulong. Aktibong miyembro din siya ng Law Enforcers Rider Association of the Philippines at ang kanilang samahan ang nagiging katuwang naman ng kapulisan sa kanilang kampanya laban sa kriminalidad.
At di tulad ng ibang artista na matitigas lang kapag nasa harapan ng kamera, si Sonny Parsons ay isang lehitimong sharpshooter sa totoong buhay. Eksperto din siya sa pakikipagbakbakan sa kahit na anong paraan, bagay na hindi naman niya ipinagdadamot sa iba na nagnanais magpaturo sa kanya. At sa kabila nito, nananatiling disiplinado pa rin siya sa sarili at isa pa sa mga advokasya niya ang responsableng pagmamayari ng baril. Naging consultant din siya ng National Bureau of Investigations o N B I at naging konsehal pa ng Marikina City. Napakaraming nagawa ni Sonny Parsons para sa kanyang mga kababayan at gusto niyang maglingkod sa anupamang paraan. Pero ang highlights ng kanyang buhay na malapelikula sa aksyon ay naganap noong buwan ng Hulyo taong two thousand two sa tahanan nila sa S S S Village sa Marikina City. Dakong alas sais trenta ng umaga nang lumabas sa bahay ang kanilang katulong para ihatid sa school bus na naghihintay sa labas ang isa sa mga anak ni Sonny Parsons. Pagkahatid sa bata, bigla na lang may sumulpot mula sa kawalan na anim na lalaki na nag-aabang na pala doon at naghihintay na lang ng pagkakataong may magbukas ng gate. Lima sa anim na ito ay armado ng baril at patalim. Pagkahagip sa yaya ng bata, puwersahan silang pumasok sa loob ng bahay para pagnakawan. Samantalang si Sonny Parsons ay nasa loob ng kanyang kwarto at mahimbing na natutulog. Nagising na lang siya sa kalabit ng isang three five seven Magnum revolver na nakatutok sa kanyang mukha. Hinostage siya kasama ang buong pamilya at itinali sila sa isang sulok ng bahay habang nililimas ng mga kawatan ang mga gamit na mapapakinabangan sa loob. Nakakuha ang mga akyat bahay ng one hundred thirty thousand na cash, mga alahas, cellphone at video camera. Pero bago pa man nila maubos ang laman ng bahay, nilinlang na sila ni Sonny Parsons at sinayko ang mga ito at sinabihan ang mga magnanakaw ng
Bilisan nyo na dyan at huwag na kayong magtatagal dito dahil regular na nagpapatrol ang mobile ng pulis at dito sila nagkakape sa bahay tuwing umaga.
Nang marinig ng mga kawatan ang sinabing ito ni Parsons, nataranta sila at dali-dali ngang lumisan. Tumakbo sila ng mabilis patungo sa labas at pumara kaagad ng jeep at minanduhan ang driver na ihatid sila kaagad sa Marikina proper. Pero ang hindi nila alam, bago pa man magsalita si Parsons sa kanila, unti-unti na pala niyang kinakalas ang pagkagapos sa kanya at kasabay ng paglabas ng mga miyembro ng akyat bahay ay siya namang pagtakbo din ni Sonny Parsons sa lugar kung saan nakatago ang kanyang kalibre forty-five automatic pistol.
Pagkadampot niya sa baril, hinabol niya kaagad ang anim na kawatan at nakita niya ang mga ito na nakasakay na sa jeep. At sa isang iglap, naganap na ang malapelikulang eksena ng kanyang buhay. Open fire kaagad si Parsons at sa unang putok, boom! Headshot kaagad ang isa sa mga salarin. Basta na lang siyang bumulagta nang di namamalayan ng mga kasamahan. Bago pa nila mapagtantong, ang iginapos nila sa loob ng bahay ang bumabanat sa kanila. Nakipagbakbakan sila sa nag-iisang kalaban habang pinipilit tumakas sa lugar. Sa kalagitnaan ng palitan ng putok, boom! Isa pang kawatan ang tinamaan sa tiyan. Ngunit nagawa pa nitong makatakbo at nagkanya-kanya na sila ng takas mula sa nag-iisang tumutugis sa kanila. Sa kasagsagan ng habulan, biglang naubusan ng bala si Sonny Parsons. Swerte pa rin ang mga kawatan na ito maliban sa isa pa. Dahil nang makita niyang naubusan na ng bala ang humahabol sa kanila, bumalik siya at sinugod si Parsons gamit ang jungle knife sa kagustuhang makabawi. Ngunit hindi lang sa baril magaling si Sonny Parsons. Handa ito sa kahit na anong laban. Hindi siya nasiraan ng loob at buong tapang na hinarap ang sumugod na may dalang jungle knife. Hand-to-hand combat ang naging laban ng dalawa hanggang sa makuha ni Parsons ang armas at tuluyang ginilitan sa leeg ang kanyang kalaban. Nadala pa ito sa ospital ngunit binawian na rin ng buhay. At sa kabuuan, dalawa ang napatay ni Sonny Parsons at tatlo ang nakatakas. Samantalang ang isa pa na may tama sa tiyan ay nahuli sa follow-up operations ng mga pulis nang maabutan sa Amang Rodriguez Medical Center na nasa malalang kondisyon. Narecover sa mga napatay ang kalibre twenty-two na baril at mga bala, dalawang three five seven Magnum revolver na siyang iginising sa natutulog na si Parsons sa kanilang bahay. At narecover ang kanilang mga gamit sa bahay na natangay. Pero kung meron man dapat ipagpasalamat si Sonny Parsons sa nangyari, yun ay dahil hindi siya nakasuhan ng human rights sa pagkakapatay niya sa mga kriminal. At sa halip ay naparangalan pa siya ng Certificate of Appreciation dahil sa kanyang katapangang ipinamalas at iginawad mismo ni P N P Chief Deputy Director Edgardo Aglipay. Isang pagkilala na nararapat lang ipagkaloob dahil sa ginawang katapangan at hindi yung ikaw pa ang ilalagay sa loob kapag nakadisgrasya ka dahil sa pagtatanggol sa sarili. Samantalang naulit muli ang pangyayaring iyon noong taong twenty sixteen, kung kailan matagumpay na napagnakawan ang bahay ni Sonny Parsons ng dalawang akyat bahay. Ngunit nagwika si Parsons na
Babalik yang mga yan dahil medyo malaki ang nakuha nila.
Kaya't ang ginawa niya ay ipinain mismo ang buong bahay niya sa mga magnanakaw. Lalo niyang binuksan ito para hindi na sila mahirapan pang pumasok. Pero lalantakan na sila ni Sonny Parsons kapag naabutan sa pagbabalik. Ngunit talagang napakaswerte na magnanakaw na ito dahil natsimpuhan nilang wala sa bahay si Sonny Parsons nang bigla nga silang bumalik at nagkataong may umiiral na gunban na mga sandaling yun. Eh di sana'y may pinaglagyan na rin sila. Pero dahil naalarma na rin ni Parsons ang mga kapitbahay nila, sila ang nakakita sa mga bumalik na magnanakaw at nakapagsumbong kaagad sila sa mga pulis bago isinagawa ang isang citizen's arrest. Daglian namang umuwi si Parsons nang mabalitaan ang nangyari at ang ending, tiklo ang dalawang akyat bahay, pero ang masaklap, pareho silang basag ang mukha at kapwa ng hiram ng mukha sa aso. Napilit nilang itinatago sa kamera pero hindi na sila nakapalag pa kay Parsons nang hawakan niya ang mga ito sa mukha at itinutok sa kamera. Ikasampo ng Mayo taong twenty twenty, si Sonny Parsons ay inatake sa puso sa bahagi ng Tayabas sa probinsya ng Quezon at siya ay namatay habang tinutupad ang kanyang tungkulin na maglingkod sa mga tao doon. Si Sonny Parsons ay pumanaw sa edad na animnapu't isang taong gulang. Hindi lahat ng matitikas sa pelikula dala-dala hanggang sa tunay na buhay. Iilan lang ang ganyan. Ikaw kaibigan, minsan ka na rin bang humanga sa paborito mong action star dahil sa tikas ng kanyang dibdib at galing sa bakbakan? Sigurado ka bang tunay na lalaki yan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!